Nakahandusay ang lalaking ito sa isang kanal habang nasa tabi naman niya ang kanyang motorsiklo sa Barangay Divisoria Norte, Maddela, Quirino, pasado alas singko ng umaga noong Linggo, September seven. Ang biktima ay isang trenta'y siyete anyos na construction worker na residente ng Barangay Mapalad, San Agustin, Isabela.
Papunta po siya ng Maddela Quirino, ay nabangga niya yung barikada na humaharang dun sa naputol na daan, naputol na daan na ginagawan po ng uh, box culvert na daloyan ng tubig, sir. Nabangga niya po yung signage. Pagkabangga niya sa signage at sa pagkabangga niya, uh, ito po ay tumilapon pababa dun sa may tubig. Pero bago po siya nalunod na nakadapa o na bumagsak sa tubig na may may ano, sa lupang ano sa kanal na may tubig, mang ano po sa investigation na tumama po yung kanyang noo sa edge ng kalsada, putol na kalsada, bago siya tuluyang bumagsak dun sa ginagawang kanal.
Sinubukan pang itakbo sa pagamutan ng biktima pero idineklara na siyang dead on arrival. Lumabas naman sa investigasyon na lasing ang biktima at bago pa ang pangyayari ay sumemplang na din umano siya sa kanyang motorsiklo sa bayan ng San Agustin. Ayon sa mga pulis, bibisitahin sana ng biktima ang kanyang misis na nakatira sa bayan ng Maddela, Quirino. Kompleto naman umano sa barikada ang ginagawang kanal. Cesar Galasi, R N G News.